Good morning mga kaswelo. Maayong buntag sa tanan. Panibagong araw na naman po ang nakalipas. So panibagong vlog po tayo. Yan. Dito tayo kay sa pinaglagyan ni Winnie. So ngayong umaga po mga kaswelo, anuhin ko muna yung mga kalabaw natin at baka. Tapos pagkatapos nito ay tutungo ako doon kay La Noy Peter, ang Bossing Peter. Dahil kumontak siya sa akin kaninang umaga na magpasama daw siya. Bibilhin niya yung mga tubular. So magpasama siya sa akin para kasi hindi nanigurado ba siya ba? Eh baka manipis daw yung kanyang mabili. So kailangan nandyan ako para tingnan yung materialis na dapat gamitin, yung matibay. So yun ang ating mission ngayon, mamili ng materialis. So ang gagawin doon pala mga kaswelo ay tibag renovation sa bubong, ibaguhin kasi sinaunang style pa yung bubong ng ano niya, taka marupok na. Tapos baklas sa kahoy, palitan nga ng mga tubular welding works. Tapos merong tibagin din na hollow blocks, yung firewall para naka-slope siya. Doon natin ilagay yung tubular na rafter, maganyan. <clears throat> At pagkatapos plastering sa firewall, dahil nga wala pang plastering yung firewall niya, yung tubig lumulusot or ano, saka na ano yung hollow blocks ba, natibag na nga doon sa taas. Kaya kailangan ma-plastering yon. Tapos may babaguhin pa doon sa kusina niya, bubong din. So yun, renovation. Yung kisame, titingnan daw namin kung pwede pa. Tingnan daw niya kung palitan ba niya or yun lang. Unahin lang muna ang bubong na aming baklasin. So yun, kinumpute ko na kahapon yung mga magamit. So yan ang ating next episode. Sige, yun lang po muna. Oh! Tawag ako ni Roger. Nga pala sila yung Roger tsaka ni Tata. Pupunta na sila dun sa kila Bossing Reggie sa Arayat. So tinawag ako baka may bilin. Tayo!
Tingnan natin, baka may bilin eh. Magpapahatid yata sila sa akin. Sasakayan. Ha?
Ikaw magaturundan, tata.
Oh, may lain.
Adyalan ko dito kay tawgalan ko diya.
Oh. Musa ma orasa?
Alas 12:30 god.
Alas 12.
Okay, kinalalaw na to alam.
Kailangan alauna to, alam mo.
Kaya magkuha pog dabong, padaas man ang pog dabong.
Labong? Na, diha patong.
To dito tigam nan.
Maro di day.
Amo to yung suoton mo na diya. Di lang na panitan karon di mo daot no.
Oh.
Kanang igapakpak apil ba. Kuha pog dabong.
Pwede mo siguro na hiwaon daan, nalapuan.
Ha? Ama, mapan.
Pajok.
Pero ingon si Aminda, madyo kuno siguro na asinon.
Oh.
Ha?
Lapuan lagi.
Di presko daw na
Presko.
Kuha na kuno kasin. Ga murag gamson ba sa asin?
Pwede tingali.
Mo may sulti po niya Aminda sos imo gamson imo tantaro na
Eh, usara mo kadlaw sa kagabi eh.
Karon ni lagi gamo. Ah, karon ka lang tantaro na ho. Hamo og asin balik ni kuno nawa.
Ah, Ah, kung basi dao, dao ah.
Og na asin.
Pero di. Ah.
Mo may sulti niya Aminda. Saka manguha ko.
Oh. Oh. Puntahan mo natin si Jason. So yun, may bilin nga, magpapahatid nga sila. Tapos tatawagin ko na lang daw siya pag nandyan na kami sa kalsada. Ayun mga kasulo. Babalik sila Roger doon saka si Tata sa project ni Boss Reggie. Shout out. Tapos nagkwentuhan kami kagabi ni Master Nante at saka ni kaibigan Sunny Boy. Mga Sunny. Matagal-tagal yun ang aming usapan. Yun, babalik sila sa Rayat. Sila ni Tata para magtrabaho doon sa project ni Boss Reggie. So ako nga maghatid nila mamaya sa sakayan. Alauna ang flight nila. <laughs> Next flight. Ang biyahe sa bus ba? Uy. Hatid natin. Manguha pa daw siya ng labong ngayon. Magpapadala si Apo Leleng ng labong. Eh. Dito muna tayo sa ilog mga silo. Ay, dinala natin si Victoria. Si Victoria oh. Tapos may dala ako dito ng dextrose powder, tsaka darak, tsaka nilagyan ko ng asin. Wala na tayong molasses, naubusan na tayo. Tara.
Wala na, kalimutan yung kutsara dahil ano na lang, tansya-tansya na lang. Yan, pwede na yan. Tapos, ang pinakatubig niya, ayun, sa ilog. Tapos nito, dito na tayo doon kay Peter. Eh, 9:30 ang aming usapan. Pupunta kami sa hardware. Ha? Ahon ni ko alon? Kanunog tahop. Lagyan ko ng darak na makabawi siya. Payat. Na masyado siyang naapektuhan doon sa kanyang panganganak, mga kaswelo. Hindi ko alam kung makakasurvive pa ba ito si Victoria. Kasi maraming nagsabi sa akin, patabain ko ng kaunti daw, tapos si Ariana ay may diferensya na daw. Tingnan natin kung ano ang mas maganda. Kung kinakailangan, eh di sakripisyo. Sa ngayon, ganito lang muna yung aking gagawin sa kanya. Kung talagang ayaw niyang ano, di makarecover ba. Eh, kinagat yung aking paa, mga kaswelo, dun sa ano, oh. Ayan oh. Ayan oh, may ano ah. Hipon or ulang. Bah, gusto siguro nila yung ano, darak. Oh, naglabasan sila oh. Pati yung to, kung tawagin dito sa amin, yung parang ano, parang alimango maliliit. Pero to lang yan. Ayun oh, lumabas oh. Ayun oh. Hulihin natin ah. Hulihin natin. Ayun, lumabas. Yan, masarap pa naman yan ano, kapag marami. Igisa lang. Gisa lang ba? Tapos sawsaw sa suka na maanghang. Ayun oh. Ayun eh. Ayun, tingnan natin ah. Sabuyan natin. <laughs> Ayos ah. Ayun. Nasaan na yun? Nawala. Ayan.
Ay, dara. Ay, mga kaswelo, naglabasan yung ano ah. Hipon at saka ano. Ayan o, tina. <laughs> Gustong gusto nila. Lagyan ko ng darak. Pero hindi natin kasi pakay yung manghuli ngayon. So, hayaan lang muna. Sa susunod na balik, sige. Hulihin ko kayo. Naghihintay si Victoria eh. Oh. Mix-mix na natin para ano, mahalo yung asin at saka op, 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 op. Matumba. <laughs> Aray, kinagat ako mga kaswelo. Ayun, sa paa ko. Na-discover ko mga kaswelo na gusto pala nila nito ganito. Maglabasan sila. Nakakuha tayo ng idea kung paano ko silang hulihin. Ayun, lumabas naman yung malaki. <laughs> Oo, nag-aaway pa, nag-aaway pa.
Sige. Sige. Ako'y ano na dahil lumubog na. Ako na pumunta na si Victoria doon sa ilog. Bigyan natin sila pagkain. Oh, may lumabas oh. Malaki oh. Sige. Ah. Tayo. Okay, punta tayo doon sa hardware. Oh, Victoria. Halika. Hey. Hey, alis pa ako. Tatag. Eh, sus. Ka, hina-hina katawan mo. Nako. Na, sige. Kain. Sip-sip. Yan, higop pa sa bao. Yan. Pag ganun eh, maano ka? Makakover, payat mo. Okay. Oh, ubos na. Ubos na. Aw. Ano pa konti. Yan. Umawi ka. Sip-sip niya oh. Ubos niya. Okay. Hello. Install ko lang muna yung dalawa mag-ina. Big. Big. Tara, anto sa misis oh. Ay, may lakad kami ni Peter ngayon. Mahanda na kami ng mga materyales. Tara, soy. Pa! Mga materyales.
Dire mahaba. Talon.
Nana sa tubangan.
Pa.
Harus dari likod boy.
Ah, kunti sakyanan boy.
Ada yang bang boy. Pipi kayo ah.
Yawn. Ang ganda.
Sas!
Ay, nice kayo, grada.
Sas!
Okay.
Okay. Ah, yawa oh. Touchscreen? Touchscreen.
Flat screen ba?
Ah. Ganda na sasakyan ni Boss Peter oh. Ford. Sana all.
Kuan lagi, hinugman.
Ha?
Hinugman.
Imo mo na ay?
Okay ako, may nag-drive, no?
Oo. Ah. Ganyan daw ang gusto ni Boss Peter oh. Ha?
Hindi, nagkay bata.
Uy. Pip pip.
Hindi na ko makita. Aman.
Wala. Silo na. Ayos oh. Matik ba?
Wapo kayo, okay. Da, sniper parking, klaro kayo. Touchscreen.
Ah.
Da. Oh.
Sa layo ni no.
Tubangan na. Oh, luyo na.
Matubangan
Oh, luyo.
Ah. <coughs> Ha?
Service Manisco.
Sir-siron mga tanay naggawa. Sir, sir, tibo sir.
Konsyal, konsyal, diri mo konsyal.
Dito na kami magkambas. Kanvas muna. Ah, tubo ay. Ano yun? 1/4 na ni? 16? Amin jo tubular na 1 2 by 4. Ada ra. 800. Tara. Nakakuha kami ng presyo. Ito kami sa ano, ibang hardware. Dito naman kami sa isang hardware. Eh, Boss Pino.
Boss Peter.
Orang na nila ay.
Ha?
Maora na sila. Dito ko
Ha?
Reglado, boss.
Ha?
Ha?
Ay, parking pa ni. Oh, pasto rin no.
Ha?
Pasto na ni.
Oo, oh, wala wala. Ah, kain daw kami muna, sabi ni Bossing. Kain, kain.
Wala man day. Baka.
Ha?
Baka. Nalang sa
Abot ni, boss. Baka. Nilagang baka.
Kanamit kit.
Ah. Umuusok. Umuusok ang sabaw. Balbakwa. Boy, balbakwa, boy.
Balbakwa, boy.
Sarap.
Mukbang, mukbang.
Mukbang.
Nasa.
Balbakwa. Banat, boy.
Oh, yummy. Gutom lagi, boy.
Gutom na ka, boy?
Gutom na ko, guys. Kalau sudah kena pemaw guys, buat ke ginamos.
Oh, ito ako yung datang linaw guys.
Bawi karon, boy.
Bawi ko ni, boy.
Lain-lain kolor.
Ano rin, baba kaya?
Oo, uban ko oy.
Mag-abroad na sila, mag-abroad.
Arms enemy tao di pa ko. Ay, wa man magpagikan.
Wala ka pala ka?
Jumar?
Ah, Jumar. Abi nang mubang ka.
Dili. Patod ako.
<laughs>
Ay, silig loy. Grabe.
Wala pa yung kanilang sakayan mga kaswelo. Ultrabus yung kanilang sasakyan. Alauna daw yung kanilang flight eh. Sige. Yan, ito na, Ultrabus. Pasay. Wait. Tinukunin natin yung number 9861.
Dalaan naman kay basig.
Pagkaon tubig, pagkaon. Suod, bisa kayo. Sige. Amping, amping.
Ato na sir.
Oh. Ayo, ayo mo dito. Loy. Sige. Ingat, ingat.
Hindi naman kabo ay.
Sige. Ayan na, sumakay na sila.
Oh, diyan na wala may tin. Diri diri na tindahan diri.
Yan, umalis na mga kaswelo, yung bus na sinakyan nila ng Tata at saka ni Roger. Okay. Ingat sa biyahe.